Kamusta naman po kayo?
Ah, okay naman po.
O, pasensya na po sa abala. Ano lang talaga to eh.
Ay,
Project ni Mayor Vico to. Every morning gusto lang niya sigurado may napupuntahan kami kung ano yung kayang gawin ng engineering, pinapagawa niya siya ang kapitan. Kaya medyo abala lang sa umaga.
ay, kung hindi po abala sa amin, tuwang-tuwa po kami dahil kami napansin talaga.
Oo. Ah, opo.
Kasi alam mo kung matagal, siguro kung naaalala mo kami lahat, problema po talaga namin. Pero at least, sa isang problema ko na doon, nababawasan. Yung pinakamabigat ko sa dalawa, kasi mabigat po problema.
Oo.
Yung ilaw po ko.
Yung kuryente.
Opo, napagbigyan na po kami.
Oo. May ordinansya na naman eh.
Kahap. Ha?
May ordinansya naman na pumapayag na, di ba?
Opo.
Mag-a-apply lang.
Opo. Pero kaya nga po salamat doon kasi naa-approve na po kami ni sinubukan ko lang kasi yung kung eh.
Kaya nga eh. Oo. Yes. Oo.
Pero halos lahat po sana kami kung maaari.
Oo. Oo.
Pero dahil na-approve na po ang aming ilaw, may 15 po na tao na na-approban.
Yes. Ilaw, opo. Yes.
At least, na-start na namin po na, opo, opo.
Magandang halimbawa na pwede pala.
Kaya nga po, eh, natutuwa naman po ako doon para at least kayo, iba, ang iba din, mapagbigyan din.
Oo. Yes. Oo. Tama, proseso lang naman. Kailangan lang maano eh, ma-applyan.
Opo.
Sayang din kasi na, may ordinansya na pumapayag.
Kaya nga po, natuwa nga ako doon po kasi di ba,
Oo. Pero kailangan din, walang shortcut. Kailangan na mag-apply pa rin ha.
kaya nga po, siyempre, opo.
May proseso lang talaga. Para safe lang lahat.
Opo, kaya nga po.
Oo. Oo.
Ay, nagpasalamat po talaga ako.
Yes. Oo.
Ngayon, ang ubos na po ko na po ko.
Eh, opo. Opo, opo doon.
Alam niyo naman po siguro yung daanan namin.
Oo.
Napakasikip. Pagka once na emergency po, napakahirap ng daan po. Nag-request na po ako dyan sa taas dati.
Oo.
Binigyan lang po kami ng, ay dyan sa kabila ko kasi mataas po kasi sinasabi ko.
Saan taas? <laughs> Oo.
Yung may-ari ng lupa sa likod. Kasi ganyan na po yung level namin. Kaya tawag ko tuloy taas dyan.
Oo.
Eh kasi nung nagtambak kasi sila kung ganyan lang kami.
Oo.
Ito sila, dito kami.
Oo.
So nung una nga nilang gawa yan, sir, ako, binaha talaga kami. As in, binaha kami.
Yes. Ano ngayon ang ano, solusyon doon?
Opo. Ang problema po namin, sir, hindi talaga daanan kapag rainy season.
Oh, ang problema lang natin talaga dito, no?
Wala.
Oh, yung drainage naman, kaya-kaya gawin ng city o ng national yan eh. Ang issue lang, stricto talaga ang COA eh. Gusto nila madonate yung common area kung saan gagawa.
Kaya nga.
Yun lang naman hinahabol nila eh.
Oo po.
So baka naman, ano, hindi, ano, basta pumayag yung may-ari. Nakausap niyo ba may-ari? Hindi naman.
Ah, dito po?
Hindi, may-ari nito.
Ay, dito po, si Reynoso.
Oo.
Opo, nakausap namin pero kasi po, ang mahabang istorya nito kasi po eh.
Nakausap niyo ba? Oo, ano sabi?
Ito kasi sa kabila, yung GE, ano po yan eh, yun talagang boss namin si Santiago.
Oo, hindi, pero tapos na yun, ang may-ari na nito.
Oo. Ah, opo, eh, ang magpinsan po kasi sila.
Oo. Oo.
So, nakausap po namin, nung una, kinausap namin si Santiago, yung boss namin. Eh, ang sabi ng boss namin, kausapin namin si Reynoso.
Oo. Kausapin niyo na si ano. Kaya kinausap niyo naman.
O ngayon, nakausap po namin si Sir Elmer, Elmer Reynoso po.
Oo, Reynoso. Oo.
Ang sabi niya, ay, subukan ko sila po eh. O Wala naman siyang ang pagkatuwaan sila kami.
Hindi, kung gano'n naman, hindi naman ano eh, baka pwede pa rin kayo, masama lang sila kay Atty.
Oo.
Malu. Hindi naman sa ownership ang usapin
Naka-live ka rin? Naka-live ka rin?
dito eh. Para makausap muna si Reynoso. Para lang, baka sakaling pwedeng mapagbigyan na niya yung common areas para magkaroon ng ano, drainage, di ba?
Tsaka, oh, usama na po talaga daan.
Kaya problema dito, di ba yung bandaron din ng Reynoso?
Oo.
Hindi.
Ito lang kay Reynoso.
Ito lang po
Oh.
Paglabas natin doon,
yung, kung saan po yung nakaupo na tao, yun lang po yun.
Sige. Pagka sinara yun ng may-ari, saan kayo pwede lumabas?
Ha?
Makita.
Yun lang, yun, hindi, yun may ibang may-ari. Yung dinaanan namin ngayon,
Yung sa may gitna po kasi kung iba naman ang may-ari.
Iba.
okay lang. Pero itong ano, dinaanan namin na pathway.
Opo, eh.
Iba rin.
Kanina yun?
Oo.
Ito sa may sinasabi niyang taas.
Oo, yun.
Sa taas.
Ito yung may-ari.
<laughs> Athena po dati kasi ang pinakaloob na ano nun.
Oh. Ang question ko ngayon, kunwari sirhan yun, saan kayo pwede dumaan?
Hindi na ako talaga.
Wala na. So wala naman choice eh.
Wala na po.
Kaya kay Atty. Malure, magkaka-easement ka talaga eh.
Kaya binigyan sila ng
Magkakadaan. Required naman by law yun. Kailangan may daanan kayo palabas eh.
Kaya nga po kung eh.
Pero talagang maganda lang makausap para madaan na sa legal. O, kasi mahirap na ano, hindi lang mag-agree tayo dito pero walang yung legal lang, magpatawag lang si Reynoso para mapaliwanag sa kanya na common area para magawa na.
Opo.
Makakatulong rin naman sa kanya pag donate lang niya yung common area, di ba?
Yun nga po.
Tapos yung lugar na yun, para maabisuhan na yung may-ari na may easement of right of way talaga eh. Wala namang magagawa. Kasi hindi mo kayo pwede makulong dito sa loob eh. Kailangan may daanan talaga palabas sa ilalim ng batas sa civil code yun eh.
Tama po ko. Tama.
Oo. So, pero kailangan daanin na sa maayos.
O kaya nga.
Kailan kayo nag-meeting na sila with Malu?
Meron, ano sinamahan ko eh, nung, ano, last week.
Ah, meron na po kami ko dati na pag-uusap noon.
Unang pag-uusap.
Kasama po namin si Kagawad Woods, saka si Kagawad Ezekiel.
Yes. Oo.
Kagawad, ano sila po Kagawad?
Oo.
Kasama, dapat kasama ko si Kap.
Yes, ano nangyari?
Kaso lang may nasa emergency siya ng hospital.
Ano nangyari? Oh, ano nangyari?
Eh, yun na, pag-uusapan daw na kung yun, yung sinabi mo kanina na ganyan po yun.
Oh, yun nga. Siguro balik para maggalaw na. Yung pangalawa,
Matagal na eh, baka natabunan na eh.
Di ba, nandun yan.
kasama ng puso.
Nandun yung papel hindi
Oo, oo.
Oo.
mawawala yan. Basta may file ka ron.
Oo, pero
Kaya nga po,
Pabunutin lang yun.
para lang makausap na, di ba? Para meron kayong katulong magpag-usap.
kung, kasi yan talaga po yung problema namin, lalo na po sa mga nanay namin, sa mga lola namin.
Oo. Oo. Kailan niyo planong pumunta?
Napakahirap maglabas pag emergency, hirap na hirap.
Kailan niyo plano pumunta ng City Hall? Para umupo rin ako kasama niyo.
Pwede din dito.
Oo.
Monday po. Ang pwede po, pwede rin. <laughs> Agad-agad.
Oo.
Friday.
Monday.
Oo.
Oo, sabi ko pwede rin.
Oo. I-set mo lang kay Atty. Malu kahit Monday or Tuesday. Sabihan mo lang ako ng oras. Punta rin ako. Oo, makipag-usap tayo.
Sige po po, salamat talaga sana
Oo. Para matapos na yung usapin. Kasi hindi naman usapin na pagbili ng lupa yun.
opo, hindi.
Ang usapin lang yung papayagan nila para maklaro lang sila sa mga karapatan nila. Mamaya naman yung ano.
Salamat po po, Diyos ko.
Wala pa, malayo pa. Kailangan mo na mag-usap.
Hindi, ako maalam ko kung nagiginhawan po kasi ako kung pag ganyan na, ano,
<laughs> Kaya umpisa muna. <laughs> Oo.
Mga positive.
na nababawasan yung aking problema.
Oo.
Kasi isa pa talaga namin problema talaga yan po.
Yeah.
Napakahirap. Alam, nakita niyo naman po yung pagpasok niyo na
Oo. Kaya ang importante makausap lang yung legal ng ano natin, ng city, para alam niyo yung karapatan ninyo, yung mga easement, tapos makausap rin nila para maabisuhan yung lot owner na meron talagang, kung walang ibang daanan kasi, may easement of right of way eh.
Opo. Nga po. Wala po talaga, wala po talaga po. Kung saan ka pumasok doon kaya labas.
Oo. Oo. Mm.
Ano na.
Oo.
Sige, iset mo, sabihin mo sa akin Monday or Tuesday.
Monday.
Oo. Hindi, kailangan niyo i-set kay Atty. Malu para nandito. Kasi kung wala siya, tayo-tayo rin mag-uusap. Di dito na tayo mag-usap.
Availability niya ito malung open.
<laughs> Yes, oo.
Napa-schedule tayo kay Atty. Malu.
Oo. May bisitahin lang ako ah.
Sana.
May daanan lang ako.
Ay, kung excuse me po, tanong lang po, kasi ayon na po kay Prince Mary Ann, 15 lang katao ang nabigyan ng form para sa Meralco.
Opo.
So paano po yung iba na may gusto
Ayun na yung
Ah, ano naman po yan?
rin po magkaroon ng sariling kuryente?
Sa totoo,
Kasi kami, hindi rin po kami nabigyan.
sige, sa totoo po may ordinansya kasi na pinapayagan na kahit kunyari informal settlers, yun lang, kailangan lang sumunod sa proseso ng ordinansya. Siguro yung barangay pwede kayo tulungan papunta sa city para makapag-apply lang kayo. O bibigyan ng certificate na informal, yun lang naman eh. Pero may proseso siyang sinusundan. Kasi may ordinansya tayo na pumapayag na eh. So kailangan lang sundan yun. Wala namang problema. Kailangan lang masundan yung proseso. Assist na lang.
Kasi halimbawa po dito sa huwa namin, ilan po ba ang slot dapat po para magkaroon ng sariling kuryente? Kasi sabi nila sa form nila, 15 lang ang binigyan niya ng form.
Yun ang hindi ko sure ha. Oo.
Marami pa pong hindi nabigyan na nakapag-fill up na naipasa po.
Yeah. Ate, ano, bago ano, hindi ko rin sure kung may number-number yan, ano. Ang maganda niyan, makapunta sa city kasi dala yung ordinansya para ma-apply.
Meron. Nilagyan kasi, inutusan kasi ako nalalagay kasi isang compound lang kami.
Baka yung 15 lang, yun lang nauna na nag-apply. Pero hindi naman ibig sabihin na 15 lang.
Pinalagyan sa akin ni attorney ng number number.
Oo, pero may ordinansya naman yan.
15 kasi nilas nga ako noon. Emergency yun, yung time ng, oo.
Pwedeng gano'n, hindi ko rin sigurado ha, yung gano'n. Pero syempre, hindi naman po pwedeng sa isang malaking maliit na lugar, parang syempre may ano
Emergency. Ay,
Ilan pa yung kulang?
rin, may safety ano rin.
marami pa yan.
Eh di dapat kuha mo muna ng yellow card.
Pero again, bago tayo mag-panic, maganda lang, dala natin ordinansya, masamahan lang sa, ano ba yung
Ano naman pala?
Eh,
Meralco, pero sa city rin, para yung ordinansya lang, maayos lang. Yun lang yun. Pero ano lang, may ordinansya na naman eh.
Pwede naman na sila, madali na lang yan.
Yung numero, hindi ko rin sigurado. Pero syempre, hindi
Madali na lang yan.
Hindi, baka isang
naman pwedeng sa isang maliit na lugar, 1,000 kunyari, di ba? Kasi dangerous rin yun. O, yun lang yung point ko.
Pwede.
Wala pa kami sa ano.
Oo.
Kasi marami po kong nagtatanong, paano
Oo. Yes, baka ano lang, may nauna lang, may napalaman na may pwede na pala. So sinubukan nila na nangyari, pwede, totoo pala yung ordinansya. Again, pwede naman sumunod. Pero yung number, hindi ko lang alam.
Ibo ko yung
Matulungan na lang.
Second, ano, second batch.
Okay lang po ba?
sinabi ko naman yan.
Oo. Kahit mapuntahan lang.
Ipapakita ko naman kay Mayor yan.
Oh, hindi na parang
Hindi ko rin.
Alam nila na pagka-meeting ako.
Ah, again, ano may ordinansya na pinapayagan ng informal settlers.
Alam nila yan.
Kailangan matanong sa city, sa anong department ba ng city?
Oo, yun ang pagkakaalam nila. Pero iba
Sir, paliwanag mo kay Kong para
Ayun, again.
Ah, opo.
nandito siya, opo, sir.
Ano na po, yung 15, on process na po siya, bali assessment na lang po.
Oh. Hindi, ang tanong nila, kasi may 15 nakapag-apply. Eh, meron marami, meron pa raw sa kanila, hindi pa raw nakaka-apply.
Mas marami yung hindi nakapag-apply.
Pwede ba raw sila oh, pwede raw.
Pwede.
Sa kanila pala eh.
Kumuha ka lang ng yellow card sa Meralco.
Sino yung head?
Kasi, Yung mga first step nila, Meralco muna.
Yellow card sa Meralco.
Oo, yellow card muna sa Meralco. Kasi yung hindi, as per Meralco naman yun.
Ano kailangan ng requirement bago makakuha?
Okay.
Punta kayo ng Meralco, master list nyo na lang.
Ate, inpuan nyo. Oh, para maliwanag. Tapos, pagkuha doon, dito ka lang, sila naman ang sa city.
Oo, alam ko naman yan. Oo, oo.
Alam na yun.
Ipagpalagay na po namin, sir, na nakakuha na po kami ng ganon. Ano pong susunod?
Ng yellow card.
Oh, yes po. Ano pong susunod po?
Sa kanila na.
Sa inyo po.
Pumunta ka City Hall.
Sa Obo? Obo?
Ah, Obo, Obo.
Anong sabihin ng Obo? Office?
Office of the Building Official.
Ayan.
Saan po yun? Sa ano?
Anong floor?
Ground floor sa Bridgetown.
Ground floor ng Bridgetown. Okay tayo?
Ikaw ang hanapin.
Basta huwag tayong panic. Relax lang.
Doon lang sa office.
Oo.
Sa office, sa office.
Oo.
Tatanggapin naman yan, tatanggapin. Ito, ako po na.
Meron. Eh, ito na eh. Ito na eh. On the process na. Oo. Opo, meron, okay? Oo. So, relax lang tayo. Oo. Sige po, kung sa akin na lang, mag-sign sa loob, puntahan ko lang. Nawala yung guide natin. Dito pa? Dito na.
Eh, may dead end, dead end. Oh.
Yan.
Hindi, kasi yung kasi kami Oo,
Good morning, good morning. Ano po?
Kong, ito raw po pala, Kong.
sinabi ko naman ang sabi ko,
Kong, ito pala, Kong.
Ako yun.
sige.
Ito na kausapin.
Pero nakausap na.
Kong, ito, Kong.
Nakausap na. Ito na, okay na pala. Okay na pala eh. Ayun na pala, dito sa kanila, papunta niyo.
Ako pala yun.
Pero unahin mo na.
Para si Bonnie rin pala ito eh.
Okay lang. Pero hindi ko nga pera yun eh. Pera niyo rin naman yun. Pera naman ba? Opo. Pera niyo. Pero pera niyo rin po yun. Yun ang totoo. Oo.
Kailangan ko yung number talaga.
Opo. Sige, pero pera niyo rin.